Kung hindi mo kilala si Chris Brickley Idol, isa lang naman siya sa mga batikan na N B A trainer sa Amerika. Kung sinong maisip mo na sikat na N B A player, eh probably nakapag-train na rin sa kanya. Sina Lebron, pati mga anak niya, si Durant, si Melo, Harden, basta. Bigating N B A trainer talaga to at yung court na nakikita natin tuwing off-season na pinaglalaroan ni na Lebron at A D ay pagmamay-ari nga po ni Tony Brickley. Kaya masasabi mo na credible o maaasahan yung mga sinasabi niya pagpatungkol sa mga laro ng mga nagiging kliyente niya. Eh sa kanyang Instagram, ito ang sinabi ni Brickley patungkol kay Ben Simmons. Ben Simmons is back to playing all-star level talent basketball. Big season loading. So kung di kayo nakakaintindi ng English, ang sinasabi lang naman niya dyan, eh babalik na nga raw po si Ben Simmons sa pagiging all-star level na player sa parating na season. Napaka-bold nung sinabi niya, knowing din mga idol kung ano ang reputasyon ni Ben Simmons ngayon sa liga, di ba? Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register, ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to twelve thousand pesos na bonus points sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Hindi pa tapos yan mga idol, may isang post pa sa I G itong si Brickley at sinabi niyang handa nga raw si Ben Simmons sa isang big season at sa maraming paraan daw siya nakakagawa ng impact sa court, in which dun ay naniniwala naman ako. Sa status ngayon ni Simmons, kaya naman niyang umepekto sa court kahit hindi siya umi-score. Yun naman din ang expectations ko sa kanya. Pwede siyang maging top tier na defensive player dahil siya ay athletic, mahaba at mabilis. Iilan lang siya sa mga player sa liga na masasabi kong kayang bumantay ng uno hanggang singko effectively. May nabasa pa nga tayo sa comments dito mga idol na napansin yung ikot ng bola doon nga sa tira ni Simmons. At kita nyo rito, kakaiba yung ikot eh. Kung titignan nyo, paside yung ikot ng bola imbes na pa-backspin. Ang kulit nga eh, makikita nyo yung ganyang klaseng ikot pag sumusubok kayo mag-practice kung paano mag-pectus. Pero dito kay Simmons, legit na yung jumper niya, side spin ang nangyayari, which is kakaiba nga talaga. Though pumapasok naman eh no, pero yan yung tipong hindi ka magkakaroon ng lucky bounce kasi tatalsik ang bola palabas. Dito kita natin yan mga idol na yung arc pa lang nung tira niya eh ang baba na. Usually dapat pa-rainbow yan halos para maganda ang hulog. Eh dito sa kanya kita nyo na patulis yung tira niya. Sabay side spin pa nga. Kaya kita nyong papunta sa gilid yung talbog ng bola. Dito makikita natin na hindi talaga backspin ang bitaw ni Simmons kaya no wonder kung bakit hindi to shooter talaga.
Kumpara mo yan sa tira ng isang GOAT shooter, makikita mo yung bola na ang ikot ay patalikod talaga o yung backspin nga. Pero unfair naman din to na ikumpara si Steph at Simmons kasi no comparison talaga to. Pero pinakita lang natin yung ikot ng bola talaga which is ibang-iba. In fact, last season din mga idol, ito ang shot chart ni Ben Simmons. To be fair, fifteen games lang po siyang naglaro pero sa fifteen games na yan, ang pinakamalayong inattempt niya na tira, ito. May layong twelve feet lang. And ito exactly yan mga idol. Hook shot, hindi pa nga exactly jump shot eh. Sa twenty-four minutes na in-average ni Simmons last season, nagkaroon siya ng six point one point seven point nine rebounds, five point seven assists, and zero point eight steals per game. Hindi na masamang mga numero yan except doon sa scoring mga idol. And para sa akin lang, kita naman sa mechanics niya mga idol na sira talaga yung tira niya. Hindi tayo nagmamagaling dito pero you have all the money in the world para magpaturo kung paano ayusin yung tira mo. Si Lonzo Ball nga eh, naayos niya yung tira niya at nag-improve talaga ang mga numero niya. Though hindi lang yung physical na nakikita natin yung may mali rito kay Simmons kundi sa mental aspect din talaga. Kasi six ten athletic, mabilis ang player na ito. Kahit pa kesyo walang shooting to, kung may mentality lang siya na mala young Lebron na downhill palagi, bangga giba, wala talagang makakasabay sa kanya. Yun nga yung special sa player na ito bago siya madraft eh. Kasi potentially pwede siyang maging Lebron type na player kahit wala pa yung shooting. Kaya hopefully magkaroon ng kumpiyansa talaga si Simmons sa opensa. Feel ko magkakatotoo yung sinasabi ni Coach Brickley kung may offensive mindset talaga siya in a way na siya yung pupuntos at kung confident siya sa tira niya. O kayang sitwasyon niya sa Brooklyn ngayon kasi wala talaga silang main star doon. Pwede siyang magkamali ng walang gaanong mambabash sa kanya. forty million dollars po ang sweldo nito sa paparating na season mga idol. Pang all-star na sweldo yan malamang. And si Brickley, talagang firm siya sa sinasabi niya. Sumagot pa nga to sa isang tweet at sinabing better pa nga raw si Simmons ngayon kaysa no mga all-star na season niya. Kaya wala naman ng iba tayong magagawa kundi tignan na lang natin. Kaka twenty-eight years old pa lang po nito ni Simmons at papasok pa lang sa kanyang prime years bilang isang atleta. Pero kayo ba? Naniniwala ba kayo na mababalik ni Ben Simmons ang kanyang laro sa all-star level? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. Plug na rin natin ang ating very first merch mga idol. Ako ang nag-design nitong mala vintage na Kobe shirt, six eighty-nine lang yan. At ayan po ang nilalaman kapag bumili ka. P M lang kayo sa ating Facebook page for more info idol.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.